So ayon, what is up sa inyo mga par? Mga par, bigyan ko pala kayo ng tip kung kayo ay katulad kong aspiring entrepreneur, wax entrepreneur. Kailangan kaibiganin natin lahat ng supplier natin o lahat ng pinagbibilhan natin ng ating mga product. Kung baga sa madaling salita, dapat kampi-kampi tayo. Yan ang totoong meta sa negosyo mga par. Dahil tayong mga Pinoy ay may lahing crab mentality. Pansin mo ba ang mga sari-sari store sa mga village natin ay magkakatabi? Dahil nung unang nagbukas ng tindahan si Aling Nena, eto namang ininggit ni Aling Marites. Kaya nagbukas din siya ng tindahan dahil alam niyang kumikita ito si Aling Nena. Si mga par, kung hindi ka ba naman buwaka ng ina ka, diyan papasok yung hindi na kayo parehas kumikita dahil pare-parehas na kayo ng itinitinda. Kidding aside mga par, totoong nangyayari ito sa mundo ng pagninegosyo. Kaya par, kung may plano kang magnegosyo, kailangan matatag ka. Kailangan susunod ka sa meta. Dahil hindi lang pera-pera sa pagninegosyo par, napakaraming sakripisyo, pagod at effort ang ilalaan mo dito. Tingnan mo ko, isa na lang ang kidney ko. Charot, isa pa yung tip ko sa inyo mga par. Huwag masyadong seryoso. Kailangan maglaan din tayo ng mga bagay-bagay na makapagpapasaya sa atin habang binabaybay natin ang buhay pagninegosyo. Dahil kutakot-takot na stress ang mai-experience natin dito. Ganun pa man, halos lagpas isang oras na pala ako nandito sa store para ibigay ko lahat ng pangangailangan ng opening staff ko. So paano mga par? See you sa next vlog. Ing enemy!